Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagbuong muli ni Kevin Durant ng bagong super team. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong player na kukunin pa ng Los Angeles Lakers. Sa ipinapakitang performance pala nga po mga katrops ngayon ng Phoenix Suns sa mga nakalipas nilang laban, ay unti-unti na rin naman nga pong nawawala ng gana ang kanilang superstar na si Kevin Durant na maglaro sa kanilang kupunan. At kapag nagpatuloy pa nga po ito hanggang sa pagtatapos ng season, ay ikinumpirma na nga po ng isang NBA insider na magre-request na nga po ito agad ng trade sa kanilang mismong front office. Alam naman nga po ninyo na muntikan na nga pong mai-trade si Durant bago ang trade deadline last week. Hindi lang naman nga po ito natuloy dahil sa kawalan nga po ng trade assets ng mga kupunan na nakipag-trade negotiation sa kanila. Pero maaari pa rin naman nga po ito na magpatuloy sa darating na off-season dahil mas dadami na nga po ang mga teams na inaasahang makikipag-agawan sa kanya, at kabilang na nga po dyan ay ang Memphis Grizzlies, Miami Heat at maging ang Minnesota Timberwolves. Mismong si Durant na rin naman nga po ang nagsabi na kung sakali man nga po na umalis siya sa Phoenix Suns ay mas gugustuhin nga po nito na maglaro sa isang legit na contender na mayroong solid na lineup. Sa madaling salita, gusto na naman nga po nito na sumama sa mga superstar at bumuo muli ng kanyang sariling bagong super team. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong player na kukunin pa ng Los Angeles Lakers. Marami na nga po mga katrops ang nakapansin na ang pinakakahinaan nga po ngayon ng Lakers ay ang kanilang front court na sinamantala nga po ng Utah Jazz sa kanilang last game. At posible nga na po na maulit ito sa mga susunod nilang laban sa regular season at maging sa playoffs. Hindi rin naman nga po sapat ang kanilang kasalukuyang backup center na si Alex Len na sobrang lamya ng galaw nito sa loob ng court, especially sa ilalim ng basket. In other words nga po mga katrops, mukhang kailangan pa rin nga po ng Lakers na gawing prioridad ang pagkuhang muli ng isa pang bagong center sa free agency market at buyout market. Pero ayon nga po sa ibinulgar na balita ng isang NBA insider, kahit anuman nga pong pilit ngayon ng mga fans kay Rob Pelinka na kumuhang muli ng bagong center, ay hindi na rin naman nga po niya ito gagawin dahil wala na nga po silang nahanap pa na magaling na center o big man na available at pwede nga po nalang bigyan ng kontrata. Kaya nakapagdesisyon nga po ang kanilang front office na gawing prioridad ang pagkuha ng isang trendy player na pamalit sa naiwang pwesto ni Max Christie. In fact, meron na nga po silang tinatarget na player na available ngayon at ito nga po ay walang iba kundi si Josh Richardson na kakawave pa lang ng Utah Jazz ng nagdaang araw. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.